Oo.
Saan? Saan gusto mo? Saan? Saan? Ay, yan kasi, oh, pang baby nga naman yan. <laughs> May pabango ka pa. May pabango ka pa. Bigay, ilagay mo muna yan dyan. Halika na.
Oh.
Ah, yan naman. <laughs> Parehas kayo ng lola mo ng taste. Ganyan yung mga pabango niya eh. Parehas kayo ng taste.
Tapos nakalimutan niya yung
Saan? To taste. Pwede.